Hindi ko alam kung paano pa namin masusulit ang mga huling araw namin dito sa Pilipinas. Pero bago tayo umuwi ng New Zealand, kailangan muna nating makita yung aking kaibigan na kung naaalala nyo, naging kasama namin siya nung pinasyal namin sina Mama and Papa doon sa New Zealand. Ito pala ang aking kaibigan na si Aye. Nakakalungkot lang na sa huling araw pa namin dito sa Pilipinas, tsaka kami magkikita ni Aye. Nagkasakit kasi si Aye kaya hindi siya makaalis-alis ng bahay niya. And actually, hindi pa siya totally magaling. Wala kami masyadong ganap ngayon kaya sinamahan niya na lang kami dito sa mall kung saan kami palaging pumupunta ni Mike. Itong mall kasi na ito ay malapit lang sa amin. At ang plano kong gawin ngayong araw na ito ay magpagupit ng buhok. Pero bago yon, tara, samahan niyo muna kaming kumain. Habang nagkukwentuhan kami, hindi ko na namalayan na nabasa na pala yung damit ko. Mabuti na lang at meron akong extra na damit na dala, kaya hindi natin kailangan umuwi bago tayo magpagupit. Pagkatapos namin kumain ay pumunta na kami sa hair studio para magpagupit. Kaya tara, mga langga, samahan niyo akong magpagupit. Huling beses akong nagpagupit nung kinasal kami ni Mike way back 2022. Kulang-kulang 2 taon na din itong buhok ko. Kaya kung mapapansin niyo, sobrang haba na niya. Kadalasan kapag nagpapagupit ako, nagpaparebond din ako. Kasi aside sa sobrang mahaba yung buhok ko, sobrang makapal din siya. Titingnan natin kung ano ang magiging resulta ng buhok ko na hindi ni-rebond. Tuwing umuuwi kami ng Pilipinas, mga langga, nagpapagupit talaga ako. Kasi dun sa New Zealand, naku, napakamahal magpagupit ng buhok. At mas lalo na ang magpa-rebond. Kaya tuwing umuuwi ako sa Pilipinas, dito na ako nagpapagupit at pinapaiklian ko talaga siya. So, ayan na yung itsura natin, mga langga. Nako, maganda pa siya kasi basa. Pero dahil makapal yung buhok ko, kapag natuyo na yung tubig, lumalabas na yung tunay niyang anyo. Pero ayos lang yon. Kailangan lang siguro natin siyang stylan. Ang rason kasi kung bakit hindi ako makapagpa-rebond, yun ay dahil matagal matapos kung magpaparebond pa ako. Katulad na lang last time nung nagpa-rebond ako, nako, inabot ng 8 oras. At hindi kasi ako pwedeng mawala ng ganun katagal, mga langga. Dahil sa akin lang, tumatahimik si baby. Kaya naman, hanggang gupit lang tayo ngayon. Para sa akin, maayos lang din naman yung kalabasan niya, di ba, mga langga? So ayun, pagkatapos pala namin dito ay hinatid na namin si Ayi sa kanila. Tapos dumiretso na kami ni Mike doon sa bahay nila kasi naghanda yung biyenan ko ng kaunti para sa despedida namin. At nandito rin ang mga pinsan ni Mike. Ang iba sa kanila ay unang beses pa lang makita si baby. Kaya naman ayan, at sobrang madaming mga tao ang kumakarga sa kanya. At dahil marami ang gustong kumarga kay baby, nakakain din kami ni Mike ng maayos. Tapos ayun, at nagkwentuhan lang kami kasi matagal-tagal din kaming hindi nagkita. Katulad din ni Ayi, ngayon lang din namin nakita yung mga pinsan ni Mike. Kaya matagal-tagal na kamustahan talaga yung nangyari. Sa family side ko naman, hindi na kami magdidispedida kasi nagkasama naman kami nina Mama at Papa sa New Zealand at busy din kasi sila sa negosyo nila. Kung tatanungin niyo ako kung excited na ba ako na umuwi sa New Zealand, oo, excited na rin ako, mga langga. Pero sa totoo lang, mas malaki yung porsyento na malungkot kasi syempre, iba pa rin talaga yung Pilipinas. Iba yung lupang sinilangan mo. Dito yung pamilya, mga kaibigan, at feels like home talaga dito. Ito yung mga namimiss namin doon sa New Zealand, eh, yun bang family bonding, saka yung mga pagkain. Kasi alam niyo naman sa New Zealand, ibang-iba yung mga pagkain namin doon. Maliban na lang kung pupunta kami sa mga Filipino na restaurant.
Eto nga't bago kami umalis, eh bumili muna kami nitong empanada ng aming ninang sa kasal. Sa lahat ng natikman kong empanada, mga langga, ito lang yung pinakamasarap talaga. Walang biro, as in totoong totoo talaga na masarap at dekalidad. Napakarami pa namin gustong kainan ng mga restaurants dito sa Tagum City, pero wala na talaga kaming oras para mapuntahan yun isa-isa. Sa almost 9 years kasi namin sa New Zealand, mga langga, tuwing bumabalik kami sa Pilipinas, napakarami mga pagbabago dito. Lalong-lalo na dito sa syudad namin, napakarami ng mga bagong buildings, mga bagong businesses. Kaya every time na uuwi kami sa amin sa Tagum, mas mabigat na sa damdamin tuwing babalik na kami sa New Zealand. Ngayon palang gabi ay imi-meet din namin ulit si Aye at saka yung isa pa naming kaibigan na si Janine. Isa sila sa mga matatalik naming kaibigan since college life pa. Nakakatuwa kasi hanggang ngayon, isipin niyo yon, ilang taon na kaming graduate ng college, pero hanggang ngayon, we make sure na we keep in touch every now and then. Alam niyo yon, yung kahit na hindi naman kayo nagchat-chat every single day, hindi kayo nag-uusap ng madalas, pero tuwing nagkikita kayo, eh sobrang napakalapit niyo pa rin sa isa't isa. Dito pala kami ngayon kumain sa Japanese restaurant sa Tagum City na tinatawag na Tadakuma Japanese Restaurant. Malaki na ang pinagbago ng restaurant nila kasi noon naaalala ko pa maliit lang yung restaurant nila. Iba yung location nila. Kahit na nasa liblib na lugar itong location nila ngayon, nako, marami pa rin ang tumatangkilik dahil masarap yung mga pagkain nila. At mura lang din. Sayang nga at hindi ko nadala dito sina Mama at Papa bago kami makabalik sa New Zealand. Pero ayos lang yon, next time na lang siguro pag makabalik ulit kami dito sa Pilipinas. Pero palagay ko matagal-tagal na ulit bago kami makabalik, mga langga. Kaya kulang na kulang talaga yung over 1 month namin dito ngayon na pagsistay para sa matagal na panahon ulit na makabalik kami dito. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga yung life. Ganun talaga yung buhay kapag ka nasa ibang bansa ka na nakatira. Lalo pa't may mga priorities ka na na dapat mong ma-meet. Kaya naman ina-advise ko talaga sa ibang mga tao na meron namang kakayahan na mabuhay sa Pilipinas ng disente at masaya at yun bang hindi naman sila magugutom at nabibili naman nila yung mga gusto nila. Ma-advise ko talaga na mas mabuti kung sa Pilipinas na lang kasi ibang-iba talaga kapag kasama mo yung pamilya mo. Oo, exciting siya at first, mga langga. Siguro mga 1 to 2 years, sobrang exciting niya. Pero pagdating ng mga 3, 4, 5 taon, nako, hahanap-hanapin mo talaga yung Pilipinas. Hahanap-hanapin mo talaga yung lupang sinilangan mo. Pagkatapos pala namin kumain dito, plano namin na pumunta ulit kina Mama doon sa Old City Hall. Kasi ito na yung huling gabi na makakapunta kami doon dahil bukas, oras na para bumalik kami sa realidad ng aming buhay sa New Zealand. Bago pala kami bumalik sa New Zealand, mga langga, meron muna kaming stopover sa Singapore for 2 nights. It's actually an unexpected travel sa Singapore, mga langga. Yun ay dahil mas mahal yung ticket, yung plane ticket namin papunta sa New Zealand kung bibili namin is diretso siya. Kaya naman napagpasyahan namin na magstay na lang muna sa Singapore kasi mas mura kung magrerenta kami ng hotel at mamasyal doon for 2 days. Namiss na rin kasi namin yung Singapore kasi matagal-tagal na nung huli kaming nakapunta doon. I think mga 5 years ago na yon. Kaya excited na rin kami na mag-stop over.
Doon. Pero pagbalik namin sa New Zealand, nako, sigurado akong mas malulungkot na kami doon kasi nasanay kami na andun sila Mama for 6 months. Kaya malungkot na ngayon kasi ako na lang sa bahay while nasa trabaho si Mike. Pero ayos lang yon kasi sigurado naman ako na hindi rin magtatagal eh, masasanay na ulit kami. Dahil for almost 9 years naman kami lang dalawa ni Mike doon eh. Nakaya nga namin yun noon, lalo pa kaya ngayon na meron na kaming additional happiness. Itong aming mahal na mahal na little princess. Ayan, natulog na tulog pala siya, mga langga. Antok na antok na siya simula pa nung kumain kami kanina sa restaurant. Kaya hindi rin kami magtatagal dito sa tindahan nila Mama para naman makapagpahinga na rin si baby at kailangan na rin namin ni Mike na magligpit ng mga gamit namin. Kaya ayun, pag-uwi namin sa bahay, eh, nagligpit lang kami ng mga gamit. Tapos kinabukasan, nilutuan kami ni Papa nitong masarap na sabaw na isda. Kaya yung dessert natin, eh syempre yung empanada na binili namin kahapon. Extra pa sana ang sarap nito kung mainit pa siya. Pero kahit na hindi na siya mainit, naku, sobrang sarap pa rin niya, mga langga. Kitang-kita nyo naman, napakaraming laman. Sulit na sulit talaga para sa presyo niya. Hindi ka talaga tinipid. Anyway, yun lang yung ating vlog for today, mga langga. Maraming maraming salamat for watching. God bless. Bye!